Hi guys! Ito na naman ulit ang aking panibagong pagbubukas ng aking online grocery. Mag-unbox tayo guys. Ito nga, at ako ay nag-online grocery na naman ako. Welcome sa aking mini vlog. Ito na naman, nabudol na naman ako ng online grocery ko. Nag-unbox na naman ako. Namili na naman ako sa online ng mga kailangan sa bahay. Kasi nga, ang laki naman ng tipid. Kaya, napa-check out na naman ako nito. Puntakan nyo guys eh. Sa iba kasi, sa binibilhan ko sa mga ibang grocery, na medyo may kamahalan. Tulad dito, ito, Bear Brand. 2 kilos. 2 kilos siya. Tapos, ang expiration niya ay sa ano pa, November pa, November 2025. Pero hindi na to aabutin ng November kasi ginagamit namin to sa araw-araw. Itong Bear Brand na to, 2 kilos. Ang ano niya ay nasa 801 sa ibang grocery. Sa online, nabili ko lang siya ng 695. Mantakin mo yun, guys. Ang laki ng tipid ko. Alam mo naman tayo mga nanay. Kung saan tayo makakatipid, go tayo dun. Diba? Sa mahal ba naman ng bilihin? Ah, diba? Oh, kung saan tayo makakatipid, doon tayo bibili. Oh. Ito naman, Right and Light. Pack of 4. Pack of 4 siya. Apat. Nasa 113 lang. Try ko lang. Ang flavor niya ay ano, calamansi, ginger, and honey. Yan, oh. Right and Light. Try ko lang siya kung anong lasa niya. Iba naman. Tapos ito, Japanese mayonnaise. Ito yung pinapalaman namin. Light lang kasi siya. Pero malasa siya, masarap. Ang price niya is nasa 149. May ano ko, may sa ano, naka-sale siya. Nasa 104, nasa 143 ganun. Ganun yung nabili ko dito. Ito naman, pack of 2.
Sweet chili sauce kasi mahilig akong gumawa ng lumpiang Shanghai. Eh, gusto namin may ganito. Pack of 2. 98 lang. 98 lang to sa online ko nabili. Ang expiration niya naman niya ay ano pa? Nasa, ano pa to ang expiration nito? Saan ba yung expiration nito? Nako, August. August 25. August 9, 2025. Ang kanyang expiration. Hindi na to abutin pa, guys, ng ano, August. Dahil nga mahilig ako maggawa ng lumpiang Shanghai. Ano lang siya, ni-stock ko lang siya para pag ano, luluto lang ako ng mauulam namin. Ito naman, dishwashing liquid. Yan. Ito naman, chia seeds. First time kong gagamit kasi may iba naman tayo ng tumatanda na tayo, kailangan natin maging maingat sa kalusugan ng pagkain natin. Ito naman, pack. Sa pack siya. 88 siya. Sale. Nabili ko siya sa ano din. Magkakasama sila. Magkakasama sila doon sa isang binilhan ko. 88 lang siya nabili ko. Sa ano, sa iba, ano, sa 100 plus. Laki kasi ng tipid ko, guys. Kaya doon ako napa-check out na naman ako. Ito, kitchen towel. 148, 122 na lang nabili ko siya. 4. Diba? Tayo kasi sa mahal ba naman ang bilhin, kailangan natin mag-budget ng ating mga bibilhin. Kasi napakahirap ba naman ng ano, tayong mga nanay na nagbabudget lang, kailangan natin pagkasyahin kung ano lang binigay sa atin. Pamahal ng pamahal ang bilihin. Kaya sa online na ako, malaki tipid ko, may voucher pa akong ginamit. Then, nakatipid pa ako sa pamasahe. Ang magiging pamasahe ko doon, nasa 200, 220. Tricycle. Aarkila pa ako ng tricycle. Oh, dito na ako bumili. Ang laki ng tipid. Kaya, go for the go. Tipid nanay. Tipid nanay tips 101. Salamat sa panonood.